Ito po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo. Bumabagyo po ng yelo din sa lugar ko. Hindi po ako makapamili. So kung ano nakita ko sa freezer, yun po ang aking ginamit at ilang piraso po ng gulay. Palagay ko'y magugustuhan nyo rin po ito dahil lamang dagat po eh, imitation crab meat at ito naman po eh tulya. Pwedeng pwede pong ihalo nyo tahong kung gusto nyo. Frozen po ito, tinunaw ko na at ito po'y luto na. Kaya ito po ang magiging protein natin sa ulam na lulutuin ko para sa inyo. Magustuhan nyo po sana. Ano po ba bago? Kumusta po kayo? Welcome na welcome po kayo dito sa ating Ron Bilaro Cooking Channel. Hello po sa inyo. Umpisahan po natin yan sa sibuyas. Yun. Pagkatapos po bawang. Sige. Pikit mata po tayo ha, kamatis. Isa lang. Kung medyo mahal-mahal po ang kamatis eh, naku po, eh, ewan ko na. Hindi yata po pwede itong ulam natin na walang kamatis eh. Ipagpaumanihin nyo na po ha, pasintabi na po. Kung mahal po ang kamatis. Kapag kaluto na po yung ating aromatics. Maglalagay po ako ng konting bagoong. Optional po ito ha. Sasabihin ko mamaya kung bakit na nilagyan ko po ng bagoong. Hindi kinakailangan. Basta mamaya, magkakaigi tayo at sasabihin ko sa inyo. Yun. Sige, kakulay lang ng kaunti oh. Isang maliit na karot po ito. Oh, yun. Kayo po ba'y nanonood pa hanggang ngayon mga kaibigan? Kasama ko pa po ba kayo? Pakibanggit nga po kung taga saan kayo. At nang mabulyawan na po kayo ngayon habang maaga pa. <laughs> Hello po dun sa mga bago nating manonood ha. Welcome po kayo din eh. Konting patis lamang, konti lang. At yung bagoong po meron na. Maglalagay po ako ng Knorr. Kung ayaw nyo po, ayos lamang. O, konting patak lang. Papikin nyo po ng konting shrimp powder, oh, gano'n. Diretso po, diretso. Napakabango na itong niluluto ko, oh. O ngayon po, lagyan po natin ng tubig. 4 na tasa po ito ng tubig, mga kaibigan. Takpan muna natin sandali, ha. Oh, kumukulo na po, oh. Lalagay ko na po itong ating upo. O, yun. Mura-mura upo yata ngayon sa palengke, eh. Kaya upo na lang po ang aking inilahok. Ito po'y tatlong maliliit ba na gano'n, no? Na upo. Nabili ko po dito sa kapitbahay ko na American na store. Napansin ko ba may upo. Bumili po ako at $5 po yung tatlo. Mahal po ba yon? Lalagay na po natin itong ating halaan, tulya. O kaya tahong kung meron kayo, kung mura-mura. Ano ba mura doon? Kanina po binanggit ko, ito po yung luto na, oh. Napasingawan at wala na rin pong shell. Igi yung may ganitong nabibili din sa lugar ko kasi po ito'y frozen. So tinunaw ko muna. Pero masarap po yan. Ilahok na po natin to. Mura-mura naman ang imitation crab meat para maraming makakain. Oh, may sabaw pa. Bagong-bago po ito sa paningin nyo mga kaibigan, no? Nga naman, kapag ka po umuulan ng yelo din sa lugar ko at hindi makalabas, kung ano-ano lang ang naiisip kong lutuin para makapagbigay ng mga bagong bihis na ulam sa inyo katulad po ni Ray. Pamintang durog po, hindi ko pa yata nalalagyan. Konting halo pa. Yun. O siya, takpan po natin ha, hindi pa tayo tapos at may ilalagay pa ako dyan.
O siya, kumukulo na po. Tignan nga natin, malambot na rin po yung ating upo. Kaya ko po nilagyan ng konting bagoong. Dalawang beses ko na po itong ginawa. Yung isa hindi ko ipinakita sa inyo. Pero parang mas masarap po talaga kapag tinatapik-tapik nyo ng kaunting bagoong. Para sa ating mga Pilipino, yung panlasa po. Dahil po nga ay nilagyan ko ng, eto ba, tulya, halaan. Maglagay po tayo ng sotanghon, no? Dalawang balot po ng sotanghon yan. Ilubog na natin. Para po talagang marami makakain. Ito ay kompletong-kompleto na. Sa isang kaldero ay nandun na ang protein at nandun na ang carbohydrate. So, ganun. Gugupit-gupitin ko po yung noodles ha, at baka sumabit sa lalamunan ng kakain eh. O, tingnan nyo, oh, ginaganyan ko. Kasi po'y mahaba eh, oh. O, yun. Ganun, gupit-gupitin nyo. <laughs> Di pa tayo tapos, may ilalagay pa po ako dyan. O siya, lagyan po natin ng kinchay para maganda kulay, oh. It completes the meal kapag ka may berde. Konting halo lang po. Nako po, o, tignan nyo, oh. Yan ba ang hindi nyo kakainin, oh? Parang kay sarap-sarap. Papatayin ko na po yung apoy, ha. At ito po'y ayos na ayos na. Mga kaibigan, nakikita nyo naman ang niluluto ko. Pasintabi na po, ha. Ngayon po hindi po makalabas at dahil nag-uulan dito ng yelo at bumabagyo. So pinipilit ko lang po talagang magkaroon ng content at makapagbahagi sa inyo ng ulam na pakiwari ko ay marami sa inyo makakagusto katulad po na itong ginawa ko ngayon. Ron Bilaro!